Nine. Papa, stop. Wait, Mom. Papa, oh. I see the washing machine. I see the washing machine, Mom. I'm so fast.
Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow.
Monday na naman mga mare, kaya nga ayan at hinatid ko na muna si Brianna sa school. Pagkahatid ko nga sa kanya sa school mga mare, umuwi na nga rin ako agad dyan at nung ten thirty na uwian na nila ay sinundo na nga rin namin sila. Ayan at nangunguna nga sila sa amin maglakad dahil excited sila dahil bibilhan namin sila ng ice cream. Hanggang Wednesday na lang pala yung pasok nila mga mare dahil season of Holy Week na naman. Kayo ba mga mare, saan ang lakad nyo ngayong Holy Week? Kami ay stay at home lang muna dahil wala pa nga tayong kaperahan. Tapos na nga namin sila bilhan ng ice cream mga mare at alam na alam na nga nila yung tindahan ng ice cream. Sa kabilang kanto ko nga sila dinadaan kanina mga mare pero hindi nga sila nasunod sa amin, hindi na talaga maliligaw.
Sim.
Nung lunchtime na nga mga mare, and niready ko na nga yung pagkain naming mag-ina. Tapos ininit ko lang yung sinigang na niluto ni Josawa mga mare para mas masarap nga yung higop namin.
Ah.
Yummy.
Nauna nga ako natapos kumain kay Brianna mga mare at nung pagkatapos ko nga ay biglang dumating yung pinsan niya.
Ah.
Kaya inalok ko na nga rin siya kumain mga mare at ayan na nga sabay na sila kumakain ni Brianna.
Yummy.
At nung hapon nga mga mare, umakyat na kami at nagsalang ako ng aking labahin. At habang nakasala nga yung labahin mga mare, ay tinanggal ko na nga rin itong mga nilabahan kong puti nung isang araw.
At
Bali si Josawa yung nagtupi niyan mga mare dahil nga nag-e-edit ako ng aming vlog.
O.
At nung natapos nga yung washing mga mare, ayan na nga at sinimulan na naming magsampay. Yes mga mare, buong pamilya kaming nagsasampay. Huy! Pag nagsasampay kami mga mare, ay kanya-kanya nga kami ng toka. Bali ako yung taga-hanger ng damit mga mare, tapos si Brianna naman ang nag-aabot sa papa niya at si Josawa naman ang taga-sampay. Yun lang for today's video. Sana nga mga mare, kung may makita kayong ads ay wag nyo na nga rin ito i-skip. Thank you for watching. Babush!